Magandang araw sa lahat. Hi Bisama, kaya't ito ang Springer Alsatian, nakilala niyo ako. Edi, makinig kayo, ngayon ay lilipat tayo mula sa wireless papuntang wireless na walang wire o talagang walang wire o totally wireless. Alam niyo, para sa mga sumubaybay. Sa aking unang video tungkol sa Apple CarPlay na walang wire, para sa halagang 19 euro, mayroon na akong Apple CarPlay ganap na wireless para sa 21 euro para sa 21 euro. Wala na akong kahit anong wire na nakakabit. Wala na akong wire sa aking telepono pero meron akong isa sa maliit na transmitter box. Kaya kukunan ko ito para sa iyo. Ayos. Sa totoo lang, nawala ko yung dati kong telepono na nagpapahintulot sa akin na mag-film nang hindi napuputol kapag ginagamit ko ang Apple CarPlay. Kaya hindi ko ito maitatest sa inyo ng ganito. Habang hinihintay kong mahanap ang bago kong telepono, o mas tamang sabihin, ang dati kong telepono dahil nag-film ako gamit ang bago. Kaya hindi naman ito ganong mahalaga, ilalagay ko sa link dito, amo, sa kung saan man, ayan, ilalagay ko dito. Isang maliit na paalala para sa mga hindi pa nakapanood ng unang video, pareho lang ang prinsipyo syempre sa Apple CarPlay na nasa kamay ko. Kaya syempre, yung link na ilalagay ko ito sa dulo ng video na magiging mabilis. Pero ito ay para makita nyo na ngayon mayroon na akong napakaliit na dongle dito na nagpapahintulot sa akin na magkaroon ng Apple CarPlay na walang wire, talagang kahanga-hanga. At syempre Android Auto para sa mga gumagamit ng Android. Hindi ako anti-Samsung o kahit ano paman, gusto ko lang sabihin na bukas ako sa lahat pero sa totoo lang, iPhone ang gamit ko. Kaya ipapakita ko ito sa inyo para makita nyo ang laki o ang kaunting espasyo na kinakailangan nito sa sasakyan tungkol sa operasyon. Ito ay talagang plug and play. Kaya wala kayong magiging problema. Pag-connect nito at saka, kung sakaling matagpuan ko ang dati kong telepono, ipapakita ko sa inyo ng mas detalyado. Kaya ayan, ipinapakita ko ito sa inyo at sinasabi ko sa inyo, magkita-kita tayo sa lalong madaling panahon. Mag-ingat kayo, marami itong presyo, kaya hanapin nyo ng mabuti. And ako mismo, naghintay akong makita ito. 21 euro kasi hindi mo ito palaging makikita. Pero sa isang punto, kung magsisimula kayong mag-browse sa ilang mga site na nag-aalok nito ng kaunti pang higit sa 21 euro, ay syempre, sila mismo ay mag-aalok sa inyo nito bilang teaser. Kaya nag-click ako at hindi ko ito pinagsisihan. Kasi yung dati kong modelo, ipapakita ko ulit sa inyo. Hindi naman ito masama, syempre. Iyon lang. Pero aminin nyo, mas masaya pa rin na meron tayong maliit na dongle na ito. Kaya sa pagkakataong ito, iiwan ko na kayo at talagang magkikita tayo sa susunod.